Striker.
Luka! O, dandanan, baka sumabog dito pa.
Ang tanong, may kikitain kaya ang lagom?
Meron yan.
Mura na isda. <laughs> Napakatagal tumaas ng isda sa Malabon, pero pag bumagsak, isang gabi lang.
Mabilis. Bakit pare Balondo na naman oh.
Hindi na akin. BL ako.
Ay, di nga pala sa kanya.
BL ako.
Mamaya.
Mamaya daw, mamaya. Baba. Kaunti nga lang yung tubig eh.
Ah, ganda na ito. Tapos ang presyo, ganun lang.
220 naman na daw.
Ha?
220.
Meron na yan. Kumakain na ito.
Kagabi.
Mahal ah.
Lalagyan natin ng muton yan dyan, oh, para mabilis.
Renzo.
Mga dalawa, tatlo.
Ito lang, oh, isa lang, oh, may tagahila dyan, oh. Magkano kaya yun?
Yung motor ni Kuya Martin nakadikit sa semento.
Teka. Oh, magilas talaga to si Balondo eh. Pwede talaga to isama sa dayo ba?
Kung pasasamahan nga siya ng lola niya, ay lola, mama niya, ay mama, asawa niya.
Dong, kung tumubos ka na ng pisar mo ha. Pwede, tumubos ka na ng pisar mo, pwede ka na. Maganda yung performance mo eh.
<laughs>
Ah, Renzo. Labas na ng ano. Dalawang suman.
Yan na lang ba?
Dalawang ganso.
Dalawang suman.
Balot na balot ah. May babawasin pa dyan.
Sige, tanga yan. Op, ya, op.
Dalawang ganso.
Kalaki.
Lulusot kaya yan dyan, do, ng ganyan.
Ilay mo na.
Dyan muna muna uli gansuhan.
Uy, uy, uy. Jay, jay. Jay, angat mo.
Anong laman yan?
Sige. Alalay, alalay, alalay. Yakap sa katawan. Sa katawan, baka mapunit.
Katawan.
Tanggalin mo na yung ganso dyan, do.
Tanggalin mo dyan, do.
Nakasabit yung ganso mo.
Nakatukod eh. Tanggalin mo dyan, ilabas mo yung puluhan.
Sige.
Ilabas, ikabit mo, ilabas mo yung puluhan. Abot mo sa kanila.
Yan na yan.
Yan, BL yan ah. May tanda naman yan sa palikpik.
Tang ina.
Sasama pala ako ron. Ano yung tanda niya, pananda niyan.
Oh, isa pa.
Ah, Lola. Ay, wala na.
Yan, S, ano S?
Tanggalin mo na yung balot.
Malalaman mo kung sino mas malaki na yun. Basta eh, yun kay Balondo yun.
Malaki yata itong isa eh.
Oh, malaki.
Ito, mas malaki ito.
Ito, lubid dapat to eh.
Kaya ng ganso yan.
Oh, parte-parte sa suman.
Ganyan sana.
Ibon.
Masabay yung tatali yan.
Butasan mo dyan. Gilid.
Sana kung puro ganyan lang. Mahirap pasampahin yan. Ha? Mahirap. Mahirap.
Mahirap ah. Kaputok-putok nga yung mga atas sa ulian eh.
Yan o, parere pa kong ata, sabog.
Gabi sa mga kanya, gabi.
Maga, hapon.
Kahapon, eh, kagat yung mga pirit.
Eh, kagabi, wala kayo nahuli kagabi.
Sa ano? Sa ganito ng palikpik oh. Sa ganito ng palikpik.
Kung nadali pa yung malaking blue marlin dyan, ta. Tigib talaga to.
Yan, doon sa may kilikili na yun oh.
Tatlong 300 kilos. Palikpik pa lang.
Nakita mo yun? Ikaw nga, di nakita na isda.
Nagraraw-raw ako yun.
Eh, hilahan mo pa para mabungkal na naman.
Yan, dyan.
Ay, magkakapusin yung tali.
Ano Mo, kung bibigay ka sa ko, magbibigay.
Oh.
Nga.
Di yan, buto yan eh.
Okay. Up, ano?
Yakapin mo na dyan.
Ingatan nyo ah. Oh, isa. Oh, isa, ito.
Magilas talaga. Dong, dong, tingin nga dyan, dong.
Pwede talaga, pandayo. Ayun oh.
Oh, yung suman, buksan ulit.
Parehas lang yata ang laki.
Hindi, mataba to. Malaki siya sa akin eh.
Eh, basta yung kay Ace yung pinakamalaki. Ha?
Hindi, may putot sa paligpig yun.
Eto, ano pa nang daan ito?
Di yan. Ay, 2P, 2P.
B.
Pipi.
2P yan, tas yun, BL.
Oh, BL yan. Diyan sa Kilibilis.
Ah, sako.